Yo, what's up mga tropa? Nandito na naman tayo at muli na naman tayong magra-ride kasama ang isa sa pinakamalupit nating tropa, si Dodi. Pilipinas!
Philippines.
Game ka na ba?
Tara.
Tara! Dahil nga araw ng kagitingan ngayon, kaya pupuntahan namin ang Mount Samat. So ang ruta namin ngayon ay Bulacan-Bulacan. Ito kami ngayon sa tulay ng Tawiran. Yan po yung airport na ginagawa. Hindi pa natin makita kasi puro ilaw lang ang ating tanaw. Ito, hinabol ako ng aso rito.
Hinabol ako eh. Nakita ko dalawa yung habol yung kaliwat kanan eh.
Wala nga, di pa naman nakaklip yung ano. <laughs> Hindi ako nakaklip, buti hindi ito natanggal. Ayan nga, ang aga-aga ay nakipagrematihan tayo sa mga aso. Isa nga sa mga problema namin ay yung mga aso sa daan, lalo na pag umaalis kami ng alanganing oras. By the way, ang ride out nga pala namin ay 3 a.m. So ito na nga kami sa may Malolos. Pagliko ng kanan dyan ay malapit na sa simbahan ng Barasoain. Napakaluwag nga ng kalsada kasi nga holiday ngayon, bukod pa sa napakaagang oras ng aming biyahe. So solong-solo halos namin itong kalsada na to sa Malolos. Dahil kasama ko si Dodi, eh eto eh ano to, si Boy Lamon. So maaga pala naghahanap na ng kakainan. <laughs> Gutom yarn. Hanggang sa madaanan namin yung nagtitinda ng almusal dito sa may daan. So katalo na to. Nagliliwanag na nga ng tawirin namin itong boundary ng Bulacan saka ng Pampanga. So ang dami namin nadaanan ditong mga biker. At dito nga ay nagsisimula ng magliwanag at paputok na nga ang araw. So nagbabanta na yung matinding init. Paparating na kami rito sa may arko ng San Fernando, Pampanga. Huminto muna kami rito para magpa-picture. O, pagkatapos namin magpa-picture ay diretso na naman ang aming padjak. Ang ruta naman namin ngayon ay dito sa may Guagua saka sa may Sasmuan hanggang sa makalabas kami ng Roman Highway.
The biggest McDo.
Yan yung bukuhan. Saka yung ano, yung
Maaga pa naman kaya hindi namin ramdam yung matinding init.
One day old.
Kaya nakukuha pa namin magkwentuhan habang pumapadyak.
Mega Dike, Pampanga. Gara, aawat sana kami. Kailan baka kami mataga. Go, Dodi, go. Tandaan.
May nadaanan din kaming medyo pamilyar sa amin. Ito yung pinaka mega dike nila.
Mega Dike din dito.
Nandito na nga kami sa may Roman Highway kaya medyo maingay na yung kalsada sa dami ng mga sasakyang dumadaan.
Sa tabi ng kalsada eh.
Ayun oh guys, so ito yung arko na nagiba nung lumindol ng malakas, nahati.
O ayan nga guys, tatawid na kami ng boundary ng Pampanga at ng Bataan. Guys, yan yung dahilan kung bakit kami nagbiyahe. Araw ng kagitingan. Ngayong araw nga na ito ay ginugunita yung ginawang paglalakad ng mga sundalong Pilipino mula dito sa Bataan hanggang doon sa may Capas Tarlac, yung tinatawag na Death March. Sa punto ngang ito ay nararamdaman na namin yung matinding init. Kaya pagdaan namin ng 7-Eleven, agad kami bumili ng tubig. Pagsapit nga namin ng Pilar ay natanaw na namin yung malaking krus. Pero hindi kami pinapasok agad ng mga PSG dahil nandun pa raw si Pangulong Bongbong. Kaya ginawa namin, kumain muna kami dito bago umahon. So guys, dito nalaman namin na hindi pwedeng pumasok sa may Mount Samat. Pero pinayagan kaming umakyat. So ano gagawin namin? Kundi akyatin na rin. Total nandito na. 11:30. Matinding matinding init yung aming sinagupa dito.
May ahon ba?
Umaahon ka na para ka pang pinipirito. So talaga nang inabot namin dito.
Ah, ito na
Bihirang-bihira ako sabihin sa biyahe na nalaspag ako. Pero dito, aaminin ko na sobrang laspag ang inabot ko sa sobrang init.
So guys, hindi yung ahon ng mahirap.
Bukod pa sa no tukod challenge na ginawa namin ni Dodie mula paanan hanggang taas, ay dalawang beses lang kami huminto. Yun ay yung umihi kami pareho. Naihi kami sa hirap. Mahigit 7 kilometro itong aahonin na to. Dagdag mo pa yung matinding init talaga namang para kang nauupos. Grabe. Nakibahagi nga kami sa paghihirap ng ating mga veterano noong World War II. Yung hirap nila mas matindi kasi kami nakabike, sila naglakad. Pinauna ko na nga si Dodie dun sa huling ahon malapit sa gate. Ako nagpahinga muna kasi nagdidilim na yung paningin ko sa sobrang init. Marami pang mga nagdadating ang bisita. Pero katulad namin, mga nabigo rin sila at sila'y umuwi na lang dahil sarado nga ang Mount Samat. Sige lang, panik lang ng panik at sigurado naman kayo ay babalik.
Nanginginig yung talukap ng mata ko dito. Oh. Ano tatak ng camera mo?
Pag kami di mo pinapasok, uwi na kami.
Toy, hindi tayo nagdala ng pamalit. Sa radyo mo? Ah, sa cellphone mo?
Hindi, tuko.
Ah, saan?
Doon sa banda ron eh. Oh.
Parang ayun, oh.
Sa puno.
Ayun, oh.
Alambitin.
Oo.
Yun nga, gumagalaw eh. Oh. Ang laki.
Oo nga. Yun ba yun? Nahilo ako, bigla akong bangon.
Ikaw eh.
Walang hiya si Dodie, gusto pa yatang manghuli ng tuko.
Alauna nga ng kainitan nang kami bumaba sa Mount Samat.
Bawal talaga.
Tapos biglang nakakita si Dodie ng halo-halo. Ayun, food trip na naman ang mga ipis. 1:30. Simula na ng pirituhan.
So ayan guys. 1:30. Pauwi na kami. Sobrang init, grabe. Ay, pauwi na kami.
And then, buko to the rescue.
Laspak sa init. <laughs> Lumampas na. Tagal ko mapindot.
Daan uli kami dito sa parang mega dike. Parang mega dike talaga oh. May nagtitinda rin ng isda. Kaibahan lang dito, malinis.
Oh, may mega dike din sila dito oh. Mega dike nila malinis.
Ganda ng tilapia, ano?
Ating dugyot. Ano pa yun? Native yun. Lapad ng ilog oh. Yan, favorite ko, kamatsili. Ayan, Mount Arayat.
7-Eleven uli para sa tubig. Pagdating namin ng Apalit, Pampanga, nag-crave naman si Dodie sa Pares.
Ngayon wala na.
7 p.m. nga, nasa bandang Malolos na kami. Tansya namin, before 9, nasa bahay na kami. Pagdaan nga namin dito sa may tawiran, kung saan kami hinabol ng aso, may bitbit na kaming bato. 8:45 p.m., nakauwi na kami ni Dodie.
Converge.
Nandito na kami sa simbahan ng Dampalit.